Hello mga boss, kamusta po kayo? Sabi nga ng iba na ngayon lang nanood ng NBA, eh, puro kanan lang daw si Michael Jordan. Dito sa video na ito, eh, ipapakita natin kung paano siya gumamit ng kaliwang kamay. Para saan pa ang 10-time NBA scoring champion niya kung hindi siya kumpleto, di ba? Kagaya nito, galing siya sa fast break. Ito, dribble, sasalaksak, labas ang dila, inilag ang bola, kinaliwa, ayun, pumasok pre. Lista mo na yan. Tapos, andito pa yung isang free throw niya na kaliwa ang ginamit na kalaban sila Dikembe Mutombo rito, ano? Swak na swak, di ba? Kung may free throw na kaliwa, eh, ibahin mo rin ito. Ito naman eh, slam dunk. Kaliwang kamay ang ginamit, di ba? Ang tindi, ano? Yan ang Michael Jordan. Siyempre, kung may slam dunk siya sa kaliwang kamay, ito naman yung double clutch reverse layup ni Michael Jordan. Dumukot ng pakaliwa, ang tindi na ito. Inilag yung bola tapos nilayup, ano? Matindi. At ito naman yung iconic switch layup ni Michael Jordan, ano? Finals yan against LA Lakers. Sila Magic Johnson ang kalaban niya dyan. Pati si Phil Jackson ay napailing sa ginawa niya. In-expose yung bola, nilipat sa kaliwa. Ang tindi no, no? In-expose niya yung bola, lipat sa kaliwa. Ayun, kinaliwa. Sige mga boss, ingat po kayo palagi at mabuhay po kayong lahat.